Ayan po mga kananay, ang tindi ng ulan dito sa amin. Yun. At oh, ang kuan talagang napakadilim. Yun po ay balak kong pumunta sa baba dahil napakataas ang dagat ngayon. Bisitahin ko yung bahay namin doon kung ano nangyari. Ito na po ako sa ibang daan. Kasi doon sa daan sa tabi ng aplay hindi na makadaan. Tapos dito kami sa kawayanan. Then yun nga. O, biro mga kawayan oh. Nagkatapatong-patong na. Yan. Dito po ako magadaan sa taas ng kawayanan. Pasok para makapasok ako doon sa bahay dahil doon sa unahan po mga kananay ay sa aming harapan hindi na makadaan sa taas ng tubig dagat. Kaya ito po ngayon. Dandahan po akong papunta sa baba. Yan. Matindi talaga ang panahon ngayon mga kananay. Sa amin ang lasa ngayon ay bagyong Emong. Kaya ito po, ilang araw na kami nagatiis ng walang ulam dahil nga sa bagyong sunod-sunod. Eh, ito po ay hindi tayo makapag-comment dito na kung ano dahil ito ay kwan ito. Ang Diyos ang nakakaalam sa mga nagkakanangyari dito sa ating mundo. Yan mga kananay. Kaya pasalamat na tayo ay binigyan pa tayo ng buhay na maging maayos. Ito po ang kalagayan ko papunta sa baba, nakakaputi para hindi mabasa-basa basta ng ulan. Yan. Kaya pray lang tayo na walang mapinsala sa ating mga pamilya. Yan ang panalangin ko sa Diyos, mga kananay. Ano man ang mangyari na trahedya dito sa mundo ay safe tayo. Lahat ng aking mga kananay dyan. Yan. Maging ano tayo, wala tayong ibang sandigan kundi ang Panginoong Hesus lang ang ating sandigan dito sa mundo. Yan. Sige po. Tuloy po ang aking paglalakad. Po mga kananay, ang sitwasyon ng aking bahay, lubog na sa baha. Yan po. Pati yung motor ng Fishing Brother, abot na abot na ng dagat. Yun, ano kaya yun? Hirap. Hindi tayo basta makakapunta doon. Hindi ko alam kung saan ako magadaan. Yung aming bangka na isa, oh, sira na. Yan. Kaya magandang gawin dito. Hoy, Mer! Ano ran? Tali lang, Noy! Aroy. Tali lang dyan, oh, sa kwan. Aroy, dyan na, oh. Wala na. Igapos lang dyan sa ano.
Ginapa, ayan akong distalik, si Jirek, wata na. Sabi ko pa eh. Ha? Ha? Giniba na nila yung banghouse dito sa amin dahil oh, ang dagat. Ang laki ng dagat, abot na dito sa yun, sa aming bahay. Yan. Diyos. Kaya ito. Yan. Giba na yung abot na yung mga kabahayan dito sa amin. Ang laki-laki ng alon. Yun. Yan. Laki ng alon dito sa amin. Pasok na dito sa aking kabahayan. Grabe oh. Aroy oh.
Kaya lang nga rin. Ano na ba? Dagat yan.
Yan mga kananay. Sira na ang aking bahay lahat.
Ay, ikaw siya.
Ha?
Kung may paslit ito sunod video ng balay ka ngayon lang nangyari nga duro tubig.
Po, sa lahat ng pagtira namin dito mga kananay, oh, ang daming pinasok na ng ano ng dagat yung aking bahay. Ayan po. Ang kwarto ni Emer, wala na. Oh. Damat, dagat. Grabe. Ano ko, mga, naglitaw na yung mga ano, aroy, wala na. Tapos <clears throat> yan oh. Naglitaw na yung mga sapatos. Lord, hallelujah, Jesus. Tapos, yan na. Ang daming mga kwan, pinsala sa aming bahay. Ayun. Oh. Ayan po mga kananay. Ayan po mga kananay, ang gamit ko dito. Wala nang kwan. Yan. Dito. Naku. Sa lahat na nakatira kami dito, ngayon na ito nagdagat yung aking bahay. Yan. Pumasok na ang mga buhangin. Yan po mga kananay ang nangyari sa bahay ko. Ay, naku. Yun. Ang aking aparador ay wala nang kasaysayan. Yan po ang mga kananay, oh. Yan. Yan po. Hindi ko alam kung ito ay papasukin ng ahas.
Noy, saan ang lambat mo? Ayan, mga kananay, kung ano kalakas ang dagat na naghampas. Yan po. Wala na. Oh, giba na yung ano, yung dampa po mga kananay ang nangyari sa aming bahay. Kawawa ang kalagayan ng aming bahay dito ngayon. Biruin mo hanggang sa nagtira ako dito ngayon po. Talagang dagat-dagatan na po yung aking bahay, oh. Hindi ko alam.
Ang mga kaina pa talaga kamudaan?
Ay, kanina pa kami, wasak na nga ito dalawa kaming timer.
Yan. Dati pa ako naghambal eh nga. Kon eh.
Kalma na to eh.
Ay?
Dati pa, oh. Kaya lang, oh.
O, lubog sa baha.
Aroy.
<laughs> Lubog ang baha. Sa baha ang bahay ni Kananay.
Oh.
Ay, hanggang doon sila loob.
Dati kami dito ni Kasister Mary ang nagsama dito, parang iiyak na ako sa aking bahay mga kananay. Hindi ko.
Bakit iiyak tayo?
Oh. Ayun po. Oh,
Ala, ang mga gamit.
lalim ng dagat.
Anong oras ka makapasok na ito dito?
Ha?
Anong oras?
Ay awan, ay kanina ay muntik lang na anod na ng dagat ang fishing brother.
Aroy!
Oo.
Ito ka mag-vlog sa labas.
Oh.
Basi wata na dyan nag-ano si Ibe.
Rescue sa amin mga kananay ay si Mr. Hayahay, si ano, si Eric. At aroy, dito na talaga. Yun. Aro, matindi.
Manultol ka!
Yay!
Ano, sino gusto magpangabel dyan?
Dito, aroy, matindi.
Ay! Uy!
Huy, magkarhulog.
Ang lansang! Ang lansang malapakan mo ang kwan!
Yan, ang aming kapitbahay, oh, lubog na sa baha. Yan. Ayun.
Yan na ho, ang harapan mo ko.
Yan. Matindi ang
Ako ng bigas.
yan.
Uy, nang lubat na bagayan.
Ayan. Mga kananay, oh.
Ha?
Itong sa fishing brother kanina mga kananay, muntik lang naanod na.
Aroy, ang kwan fishing brother may lambat. May lambat ha?
Oo. Ay, dati yan. Dati yung lambat na yan.
Talaga yan, para hindi
Oo. Yan.
Oo.
Ayan. Yung aming sira na, ano, wala na talaga. Oh.
Oh, hoy, ano ba yan?
Ayan. Yan. Kailangan talaga yun. Kailangan talaga yan ay idalhin pa dito. Yun. Yan mga kananay. Ang tindi ng pinsala sa aming barangay. Barangay San Francisco. Aroy. Aroy.
Mga ka-brother, yung dating kubo, wala na po, sira na.
Oh. Yung bangka ni namin at saka kay Sister Mary nagpatong-patong na pero abot pa rin. Yan.
Daming lahat.
Oh. Ha?
Lahat vlogger.
Oo. Yan. Aroy, oh, tingnan mo naman mga kananay yung hampas ng alon, oh, pagka laki-laki ang alon. Yun. Wala na. Yung dampa namin wala na. Oh, delikado.
Sana kumain eh.
Ang niyog. Kailangan ito maputol na. Yan.
Naka-ready ako kagabi, alas 3 kagabi ay laing ako. Hindi na magpunta, wala rin tayo.
Ayan po. Aragoy.
Nangyari yan.
Aroy, ngayon lang talaga nangyari ang malaking kwan.
Tulog ko sa loob.
Yan. Oh, biruin mo yan, oh. Abot na. Ayan, mga kananay, oh. Naku. Oh. Talagang pasok talaga ang lahat ng kwan dito sa area ng aming matindi talaga ang bagyong si Imong sa amin.
Kawawa yung bahay ng aming Nakasak.
Sobrang lakas.
Pero sila nakatira mga kabrothers dahil wala siyang ano eh.
Un.
Lupa ng paglipatan.
Matindi talaga. Lek, lagyan mo ito ng lubid, oh. Idiretso pa. Lek, dito, oh.
Hindi na tayo, hindi na tayo.
Biruin mo yan, oh. Balang araw mga kananay, ang hampas ng lupa ng alon dito ay doon na mag-aabot sa, yun na, sa unahan ng aming bahay. Yan, oh, darating ang araw. Yan. Kasi ang dyan po mga kananay ay simbahan po yan. Kaya itong aming bahay ay dito lang, oh, lubog na sa baha. Yan. Uy! Ano? Hi!
Talaga namin yung ano, kubo mga kabrothers. Hindi na namin pwede pa-repair yan. Kung tingnan mo ang lakas ng alon.
Oh. Grabe ang kwan.
Lang din. Saka kami ay sa taas lang din nakatira.
Dito na lang, oh.
Sa basura nito, bagsak dito. Hindi mo na kailangan itapon kasi pag hampas ng alon, dinadala niya pala, dinadala. Oo. Galing yan sa ikaw na ng basura.
Oh.
Hindi naman
Na, goodbye ang bahay. Goodbye ang bahay kubo ng Fishing Brother.
ay, grabing kalawang na.
Talagang
Hindi na ipa-repair ni nanay.
hindi na pwedeng i-repair. Pati yung bahay ko ay hindi ko alam.
Kasi habang tumatagal, oh, matagal pa naman.
<laughs> Aroy. Mer, saan mo nilagay yung mahaba na lambat?
Ha?
Saan mo nilagay?
Saan? Bago dyan, oh.
Ang lambat na malaki?
Yung lambat ng pinakasentro, doon sa tindahan, tinaas ko doon sa lagyan ng wasing.
Yung mataas? Yung mataas?
Oo.
Ayun, salamat.
Babang wasing, nandun na sa likod.
Oo, salamat, kid. Aroy, tindi oh.
Ay, island.
Tayo tayo.
Alam mo mga kananay, hanggang nag ano kami dito, hanggang tumira. Ngayon lang, first time nangyari na ang talang halos dagat ay pumasok na sa kalooban ng aming bahay. Yun, lalo pa ito mga kananay kung sobrang lakas at saka may hangin. Abot na yun doon.
Pakatron.
Doon, abot na dyan sa likod ng bahay namin.
Bawal yan isip mo nga pinak-pinak mga bawal sa Sabado mo naguba lang.
Yan. Pero ang malungkot ay yung tubig ay ano, sobrang laki talaga. O yun, oh, ang bahay ng aking bayaw, si Joy ay lubog na sa, abot na sa ano, ang bahay. Ayun! Giba na.
Tama na lang sa doon yung nangalalay sa ano.
Yun.
Ito, patakbo-takbo to. Patakbo-takbo.
Oo, nag-ano yan kay kanina?
Ginawa ka ng ginarin yan.
Diyo.
Dapat
Ay, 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 dali, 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 dali. Ang imong kuwan na, Roy.
Delikado!
Delikado.
Wala ka lang talian.
Yun, yun.
Yan! Kasi bumalik na yung mga kahoy! Dandahan!
Dinda, aro yun, buligi, buligi, Rick.
Ito talaga yung trabaho na yan.
Anuan?
Ako pa ng bangka!
Oo.
ay, ano naman, di ba ano yan dati?
Sana,
Kinuha ng gobyerno yan ng kademolish sa C5.
Di ba isang ba ang bagsak? Sir?
nakabagsak pa kanya dito sa punta dito. Kaya na. Nanay, may flashlight, may flashlight. Hindi na makikita yung loob ng mukha ko.
O yan, yan, yan. Itago dito.
Yan, batang
Yan, yan, yan. Yan, yan, ilagay muna.
Daan.
Hindi patindig dyan. Oh, yan.
Para sa mamaya
Alam mo mga kananay, bawat trahedya dito, si Emir ang baldaog. Madaling araw pa kanina, basang-basa na siya. Siya ang nag-intindi ng mga gamit namin dito porque ako doon ay sa taas. Kaya kawawa, wala pa yung kain. Basang-basa na sa pag-rescue ng aming mga gamit, mga bangka dito sa baba. Kaya kung wala, mabuti nga mga kananay, wala siyang tugtog. Kung may tugtog siya, hindi ko alam kung ano mangyari ng aming gamit dito. Yan. Kaya yan talaga ang hindi.
Yung mga puno, mga nabukal ito, mga bato lang, bigyan mo dito. Ito, no? Oo, mga kanyan, ilang taon na yan. Pero ngayon lang talaga kinain ng ano. Ano, no?
Ang araw mga kananay na yung aking bahay dito ay lamunin ng dagat. Kasi habang tumatagal mga kananay ay ano, yung aming bahay ay malapit na sa tabing dagat.
Sabi ni Maray, ngayon lang na mangyari ang pakay
Grabe ang hampas ng alon, no? Yan! Parang tidal na eh. Oh. Parang tidal na. Yan.
Linis na yan mamaya. Mamaya, linis na yan.
Yan oh. Talaga naman. Ayan! Abot sa lahat ng sulok ng tabing dagat. Yun. Oh. Talagang ano talaga oh. Yun. Hindi. Dapat ito talaga ayun oh, ilagay doon oh. Aroy, oy, Pepe, ingat ang pako. Ang pako.
Yung palang abak sa ako nito bilog na yan.
Ang bilog.
Oo, bukod tong lapad.
Oo, sige. Pagbalik ko.
Ako para.
Pagbalik ko siguro sa kwan.
Pwede na kayo mapupunta sa akong to.
Ha?
Ito ka tong sa akong tong munas.
Ano kailangan lagi? Ay, mapabanwa ako ko eh.
Diba? Hindi pa dat ng buko. Ha? Puro pagpulot.
Ganda natin kung may ano, may barita.
Dara ng dara.
Aroy, delikado oh.
Ito, bato na na eh.
Mga ipit oh.
Kahoy nga, branded na kahoy nga, oya. Branded na kahoy, ah.
Na, okay na. Mga sa mga kahoy, way na pa mga kahoy. Niyog ka na, pakapoy ka, mga niyog ka na.
Branded ko ang bayaw.
Dapat ito, ito mga dugdug ko ito, pakapoy.
Eh, kabro bata eh.
Niyog lang sa kaya. Ang dami ko para hindi pa para dito ilagay.
Yan.
Hindi ko na ang balita niya. Kung gusto niyo pakulon pa lang anay, pakulon pa yan, ha, tara.
Wala ka na? Oo?
Ano ko palit niya,
Malain yan! Lain ko to doon, baka disgrasya pa na.
ang nangyari, ano ba?
Ayun. Yan ang aking delikado talaga pag umuwi dito sa baba.
Lagi may kuha sa kapatid ko.
Talagang tuloy-tuloy ang akyat ng dagat habang nagatagal ang panahon. Yun. Oy, Imer, delikado dyan! Oy!
Pinaplik ka namin pati na.
Oy! Ayun po mga kananay. Pauwi na po ako. Yan. At sa aking pag-uwi ay may gamit ako na kahit simple lang sa iba pero importante ito sa akin. Ayan po mga kananay. Yung aking hasaan na matagal, ilang taon ko nang hindi nakita ito sa amin. Yung pagbagyo na nag-ano ang buhangin yun. Nakita ko mga kananay at ito'y daladala ko. Matindi ito mga kananay sa mga ano, mga hasaan sa mga gulok. Ayan, dalhin ko doon sa amin. Yan. At ako'y uuwi na.
Ay, hingal. Kasi ito dito mga kananay ay pataas ito. Kaya kung mahina ang sarili mo ay mapapagod ka talaga at mahihingal ka. Ayan oh. Puro ito dito mga kananay kawayanan. Diyan po banda sa unahan ay ang aming puno ng tubig. Diyan po kami kumukuha lahat ng tubig. Puno ng kawayan. Yan. Oh. What? May ano? Yan. May dumaan po na parser. Nakakaabot dito sa... Dito na po ako sa tabi ng kalsada. Ayan po yung aking dinaanan, mga puno ng mga kawayan. Yan. At saka ito po, sa aming tabi ng kalsada po ay napakalapad ng tanim na maisan yun hanggang doon. Yun. Tanim ng maisan ng mga tao dito sa amin. Yun ang ibang hanap buhay namin. Kaya ako ipauwi na.
Ako magbuol.
Okay. Ito nga po mga kananay, nakauwi na ako dito sa area sa taas. At dito ulit po ako kay Jean. Ngayon po wala kaming ulam, wala kaming isda or ano. Magagulay na lang po kami yung kalabasa na tanim dito ni Jean. Yan po. Ayan. Ang kalabasa. Ito. Ito po mga kananay. Yan. Ang kalabasa ni Jean. Maligat ito. Yun. Ang kalabasa. Okay. Haluan po namin ito ng sari-saring gulay para may pangulam kami ngayon. Kaya ito po, kahit yung aking bahay doon ay masama ang pangyari, pero tawa pa rin tayo. Ang mahalaga, buhay tayo sa mundo.
Yan po.
Mga kananay. Yun. Ay, mura pa. Ding! Mura pa. Ayos. Yan. Kuhaan lang natin ng kuhan. Hindi natin kunin yung nung balat kasi mura pa ang kalabasa. Vitamins pa po yan. Yan. Patya muna para hindi ko. Ang aming pagluluto nito ay bulanglang style. Bulanglang style.
Ang mahalaga may gulay.
Para po sa aming bulanglang na kalabasa ay magpapakulo ako ng tubig kasama ng kamatis, bawang. Dahil po dito sa amin mga kananay ay hirap pa ngayong mangisda. Ilalagay ko na po yung kalabasa dahil medyo matagal maluto. Kasi dahil matigas at lalo pa ay malalaki yung gayat. Yan. Bulanglang muna kami dahil medyo hindi good kay nanay yung laging may mantika. Ito po mga kananay ang pangpalasa ko dun sa gulay. Kailangan ko muna siyang sangag-sangagin ng konti sa mantika para mabango. Kasi mas mabango siya kapag sinangag sa mantika kaysa sa idirekta ko sa gulay. Medyo maiba ang amoy. Hindi maganda ang amoy kapag idirekta sa gulay ng halo na hindi siya sinasangag.
Yeah, kaganda.
Habang kumukulo po yung gulay, yung kalabasa, ilalagay ko na yung pampalasa ko, dilis na sinangag ko muna sa konting mantika para mabango. Meron po akong gulay na saluyot, ilalagay ko dahil bulanglang, masarap yung sari-saring berdeng gulay. Lagyan ko pa po ng malunggay na isa ring masustansya na maraming matatagpuan dito sa amin ay maraming malunggay. Yan, kunting kulo lang at ready na kaming kumain.
Kananay, pagdating ko dito ay iyon na. Nagluto na lang si Jean ng simpleng ulam namin, kalabasa with malunggay at saluyot at nilagyan po ng ano yun, ng dilis na tuyo.
Kalabasa.
Yan. Okay na. Eh, hindi talaga kami makaulam dito sa lakas ng hangin at dagat. Kaya simpleng ulam lang. Yun po, ang pagpanalangin po yung aking bunsong apo, si Faith. Okay.
Lord, maraming salamat po sa pagkain, sa katalinuhan, sa lakas, sa lahat-lahat. Amen.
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 Okay. Alakas talaga. Ano, Faith? <laughs> Sige, Faith. Oh, Jill, kumain ka na, Jill. Oh, may kuryente na pala, oh.
Kanina pa may kuryente lang. Kaya may nakakulit sa signal.
Ah, yun pala. Okay. Yan, oh. Oh. Yan. Kumain kayo ng kalabasa, pampalinaw ng mata. <laughs> Ang kanin.
Shout out po kay Nanay Mia at kay Lolo.
Yan.
Shout out po kay Nanay Mia at kay Lolo at kay Lola Bell.
Kain po tayo. Ang aking pangyayari doon sa bahay ay pag ipairal natin yung ating sobrang panghinayang ay maano tayo. Ilang tanggapin na lang kung ano ang pangyari sa araw-araw. Ang mahalaga ay buhay tayo mga kananay. Ayos. Kagulay tayo sa
Sarap.
tanim ni nanay mo. Kalabasa. Maligat.
Basta dito singla.
Wala talaga.
Nagpunta yung magnet tayo sa pagkain ito eh.
Yung prito kanina di ubos na. Yung halo ko lang tayo mo. Ay, ayos eh. Mainit ang kalabasa. Ganda ang kalabasa mo din. Oo, higat. Ikaw, Pet, pag ikaw ay kumain, ay mahilig ka sa tubig, ang intindihin mo na yung tubig.
Diba?
Ito na ito ako mo. Marami pa.
Nahilabong pagbulang-lang siya.
<laughs>
<laughs> Sawa.
Okay po mga kananay, hanggang dito na lang yung aming masayang kainan sa simpleng gulay. Makakabusog. Bye-bye!
Bye-bye po.
Like and subscribe to my channel, Kananay Mercy.